Maraming salamat sa mga patuloy na nagsusuporta sa ating channel mga idol, sa mga nag-likes, sa laging nagko-comment sa ating comment section, sa mga bago nating upload. Maraming salamat sa inyo. Shout out din sa aking mga member, sa patuloy na pagsuporta sa aking mga channel. Maraming salamat mga idol. Shout out kay Joey Villarino, kay Maricel Nakil, Sheila Budino, Angelito Brunola, Miss Miami Laurel, Richard Umpan, Tita Jean Perez, Harry Chan, Arnold Salazar, Miss Miami Laurel, dalawang account, maraming salamat idol, kay Torin and Your Friends at kay Merlinda Alves. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Shoutout din sa lahat ng mga OFW. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika nitong si Tatay Abito doon sa kanyang mga kasamahan. Dito na tayong maghintay sa grupo nila ni Mark. Kailangan natin na hintayin ang kanilang pagdating. Sigurado akong hindi basta-basta makakapasok ang mga demonyong ito doon sa kaloob-looban ng baryo ng Kanlasog. Dahil malalakas ang mga mandirigmang nandoon na mga kakampi at mga kaibigan ni Nanay Candida. Makalipas naman ang ilang mga sandali, nagpasya ang mga ito na umusad ng dahan-dahan papalapit doon sa may sapa at mariin ng nakikiramdam ang mga ito doon sa paligid ng kakahuyan. Ngunit hindi na tumawid pa ang mga ito doon sa kabilang bahagi para masipat sila agad kung sakaling dumating na ang grupo nila ni Mark. Minanmanan lamang nila at sinipat-sipat ang mga nangyayaring bakbakan doon sa unahan. Batid nitong si Tatay Abito na marami din ang bilang na humaharang sa mga kampo ng demonyo. Doon naman sa kabilang bahagi ng sapa, nasipat nila ang ilang mga aswang na umaaligid na sa pakiwari nila ni Tatay Abito, mga bantay ang mga ito. Dito din nila naramdaman na mayroon pang ibang presensya ng mga aswang ang nandoon sa mga kakahuyan.
Kaya nagtataka sina Tatay Abito kung bakit mayroon pang ibang mga presensya ng mga aswang hanggang sa naalala ng matandang albularyo na may mga kaibigan na mga aswang ang matandang si Nanay Candida, tulad ng angkan ng mga kurkur na inialay na ang kanilang buhay para maprotektahan ang matandang babaylan at ang baryo mismo ng Kanlasog galing sa mga kampo ng demonyo na gustong mamimisti at mananakop. Ilang sandali pa, napalingon ang mga ito galing sa kanilang likuran dahil nasipat nila ang grupo nila ni Mark na papalapit na. Kahit na parang umiikot na lamang na hangin ang nakita nilang paparating na dumadaan doon sa mga kakahuyan. Batid nilang ito ang grupo ni Mark dahil kapangyarihan ito ng asawa nitong si Mark, ang barangan na si Ursula. At ilang sandali lamang sa bilis ng pag-usad ng mga ito, papalapit na ang mga ito at nakita nila ang maliit na ipo-ipo galing sa kanilang kinaroroonan. At papalapit na ang mga ito dahil nakita na sila ng grupo nila ni Mark at naramdaman. Wika naman agad nitong si Tatay Abito nang tuluyang makalapit na ang mga ito sa kanila. Nandirito na sina Kapitan Mark. Humanda na kayo. Nang tuluyang makalapit na sina Mark doon sa kinaroroonan nila ni Tatay Abito na sa mga pagkakataon na iyon mariing nagtatago sa likod ng malalaking puno ng kahoy doon sa gilid ng sapa. At nakita nilang naglaho na din ang maliit na ipo-ipo at bumulaga sa kanila ang grupo nitong si Mark. Kasama ngayon ng kapitan ng baryo ng Sinawahan ang asawang si Ursula at ang anak ng mga ito na si Obito. Namamana ng bata ang mga karunungan ng mga magulang nito. Kaya nagagamit nitong si Obito ang kakayahan bilang barangan at bilang mandirigma ng kabutihan. At batid pa nga nitong si Mark na mayroon pang nakatagong kakaibang antas ng kalakasan ang bata na hindi pa natuklasan. Ramdam niya ito dahil sa kakaibang gabay nitong si Obito.
Nakakatakot na lakas. Kaya malaki na ang tiwala nitong si Mark sa anak na isama ito sa mga labanan. Kasama din nila ang pinsan nitong si Mark na apo din nitong si Tatay Dadoy na si Anding, ang dating batang tanyag sa lugar ng Sinawahan at Ulabe dahil sa natatangi nitong kakaibang kalakasan sa murang edad pa lamang. Kinatatakutan na ito ng mga kampo ng kadiliman, lalo na ng mga aswang. Mas nauna pa nga ito kay Mark na nakikilala at mas malakas, ngunit sa pagdaan ng maraming mga taon, naabutan na nitong si Mark ang antas ng kalakasan ng kanyang pinsan na si Anding dahil na rin sa pagsasanay nitong si Mark doon sa lugar ng Samar kung saan nakakaharap nito ang iba't ibang uring mga kalaban, maaswang man o mga barangan. Agad naman natanong nitong si Mark, "Kumusta na ang kaganapan dito sa lugar, Tatay Abito? Naramdaman namin ang kakaibang mga presensya ng mga kampo ng kadiliman. Kaya dumiritso na kami sa lugar na ito. Mabuti at agad namin na natuntun ang kinaroroonan at pinagtataguan ninyo." Wikang sagot naman itong si Tatay Abito. Nagsimula ng umatake ang mga kalaban, Mark, at napakarami ng kanilang bilang. At ang masahol pa sa mga ito, may mga kasamahan na ungo ang mga ito. Ngunit batid kong hinaharap na ang mga ito ng grupo na maaring kinabibilangan nila ni Nonoy at Toto at ng mga mandirigma galing sa baryo ng Kanlasog. At naramdaman ko din ang presensya ng ibang uring mga aswang doon sa unahan na kabilang sa mga naglalaban, na maaring mga kaibigan ang mga ito ni Nanay Candida at tumulong para protektahan ang baryo. Sagot naman itong si Mark. Mabuti at naagapan agad nila ang binabalak ng mga demonyong ito. Ngunit imposible nakasama sina Tuto at Nonoy sa mga ito, Tatay Abito. Dahil sa pagkakaalam ko, nandoon ang mga ito sa kabilang baryo, doon sa baryo ng Bintangan, kasama sina Kimba at Gado. Kung ganon, sino-sino kaya ang mga humarap sa mga demonyong ito, maliban sa mga Kakampink aswang ni Nanay Candida? Ang sagot naman itong si Tatay Abito, wika din itong si Mark.
Malalaman din natin ang lahat na ito, Tatay Abito. Tara na, tumawid na tayo doon sa kabilang bahagi ng sapa. At bago tayo umatake at gumawa ng mga pagkilos, manmanan muna natin ang bilang ng mga ito at ang buong kapaligiran. Baka may mga nakatago lamang doon sa mga sanga ng puno at sa likod ng mga puno ng kahoy at nag-abang lamang. Kailangan natin na mag-iingat, lalo na sa mga nilalang ng mga ungo. Pagkatapos ng pagkawikang iyon nitong si Kapitan Mark, nagtakbuhan na ang mga ito doon sa mga batuhan, patawid ng sapa, papunta doon sa kabilang bahagi. Ngunit pinili ng mga ito na doon na sumampa doon sa mga malalagong damuhan at mayroong malalaking puno ng kahoy para makapagtago pa rin ang mga ito at hindi agad masipat ng mga kalaban. Naglatag na din sina Tatay Abito, Anding at itong si Mark na mga malalakas na mga usal sa bulag at mga puder. Balak nilang manmanan sana ang kinaroroonan ng mga kalaban at alamin kung sino ang humarap sa mga ito. Ngunit kakalapit pa lamang ng mga ito doon sa mga malalaking puno ng kahoy, sinalubong agad sila ng limang mga nilalang na mga ungo na sa mga pagkakataon na iyon, nagbago na ang hitsura at napakabangis na ng mga nilalang. Mas malaki ang mga ungo sa kanila ng di hamak na parang doble ang laki at taas nito sa kanila. Punan pa sa kakaibang kalakasan at bilis ng mga ito at talas ng kanilang mga kuko at ngipin. Limang mga ungo lamang ang papaatake ngayon sa kanila. Ngunit batid nitong si Mark na sapat na ang bilang ng mga ito para mapigilan sila at maharangan. Kaya agad nawika nitong si Mark na sa mga pagkakataon na iyon, inilabas na ang kanyang armas na mga braha. Tatay Abito, nakita agad tayo ng mga demonyong ito at papalapit na sila sa ating kinaroroonan. Kailangan na magsama-sama tayo at huwag maghiwalay. Kakaiba ang kalakasan ng mga ungo na ito dahil minsan nakaharap ko na ang ganitong uring mga nilalang. Huwag na nating gamitin pa ang ating mga usal dahil hindi tinatablan ng mga usal ang mga nilalang na ito.
Sinang-ayunan naman agad nitong si Tatay Abito ang sinasabi nitong si Mark at hinugot na nito ang dalang pamalong kawayan. Pinili nitong si Tatay Abito na gamitin ang pamalong kawayan dahil batid niya kung gaano katigas ang mga katawan ng mga nilalang na mga ungo at hindi ito basta-basta tinatablan ng mga matatalas na mga armas. Ngunit nakakatiyak itong si Tatay Abito na kaya niyang saktan ang mga ito sa pamamagitan ng kanyang pamalong kawayan na bigay ng kanyang abyan. Humanda na din sina Ursula at itong si Anding. Makalipas lamang ang ilang mga segundo, dahil sa bilis ng kilos ng mga kalabang nilalang na mga ungo na nagpatalon-talon at nagpalundag-lundag, agad na nakalapit na ang mga ito sa kanilang kinaroroonan. Rinig nila ang mga pag-angil at pagngasab ng mga kalabang nilalang. Agad silang sinikwat at sinubukang patamaan agad ng mga pagkalmot. Sinubukan din ng limang mga ungo na hawakan ang kanilang mga katawan. Mabuti na lamang at mabilis na nakaiwas ang mga ito. Yumuko naman itong si Mark habang inihanda ang kanyang dalawang mga braha at pagkatapos itinapon niya ang mga ito doon sa isang kalabang ungo na nakalapit na ng tuluyan sa kanya. Sumabog ang dalawang braha doon sa katawan ng ungo, ngunit hindi pa rin iyon sapat para tuluyan itong mapatumba. Nasaktan man ang nilalang, ngunit agad naman itong bumangon at muling umatake kay Mark. Kaya napasigaw na itong si Ursula na sa mga pagkakataon na iyon, nagbago na din ang hitsura ng asawa nitong si Mark. Agad nitong inaabisuhan ang anak na si Ubito na umatake na din gamit ang kanilang kakaibang kalakasan pagdating sa mga insekto. Ang kakayahan nitong si Ubito, kaya niyang mailagay sa hangin ang kanyang mga kaalaman at mga usal, kasabay din ang kanyang pagbitiw ng mga insekto na hindi nakikita ng sinuman. Tanging ang batang paslit lamang ang makakakita sa kanyang mga insekto na mayroong tangan na kakaibang mga kamandag. Ilang sandali pa, napatigil na lamang ang isang nilalang na ungo nang may dumapo sa kanya na hindi niya mawari. Kakaiba ang dulot nito na agad na namamanhid ang buong katawan ng nilalang na ungo. Ngunit wala naman itong nakikitang anumang mga insektong dumapo sa kanyang katawan.
Sa loob lamang ng ilang mga sandali, napapaluhod na ang nilalang na ungo at hindi ito maintindihan kung bakit gano'n na lamang nanghihina ang kanyang buong katawan. At bago pa ito makabawi ng wisyo at lakas, nasa kanyang likod na ang batang si Obito at pagkatapos may hawak na isang matulis na gawa sa buto ang bata at walang pagdadalawang isip na itinarak agad ito ng makailang beses doon sa ulo ng nilalang na ungo. Agad na pumulandit ang maraming mga dugo, bumagsak agad ito at agaran na namatay. Kitang-kita nila ni Tatay Abito ang pangyayaring iyon at sobrang napahanga ang mga ito sa kakaibang kalakasan na ipinapakita ng bata. Pati sina Tatay Abito, katanungan sa kanilang isipan kung paano napabagsak ng bata ang malaking nilalang dahil maging sila, hindi nila nakikita ang mga insektong pinakawalan ng batang si Obito. Ngunit itong si Ursula, alam at batid nito ang ginawa ng bata dahil maging siya, alam din niya ang mga ganitong pamamaraan sa mga pag-atake. Katunayan, ang isa pa doon sa mga ungo, nadapuan na din ito ng mga insektong pinakawalan nitong si Ursula. Tulad nung isang nabiktima nitong si Obito, hindi na din ito nakagalaw ngayon. Napaluhod at nagtataka ito ng sobra kung bakit biglang namamanhid at nanghihina ang katawan ng malaking bulas na nilalang na ungo. Dito na din umatake itong si Ursula gamit ang kanyang matatalas at matutulis na mga kuko. Agad na ginilitan nitong si Ursula ang liig ng nilalang na nagiging sanhi sa agaran nitong pagkamatay pagbagsak nito sa lupa. Wikang paanas na lamang nitong si Mark na sobrang napahanga sa ginawa ng kanyang asawa at anak. Talagang kakaiba ang kalakasan ng dalawang ito. Hindi ko mapagtanto kung gaano kataas ang kanilang mga kakayahan at mga karunungan. Nagagamit nila ang kanilang mga insekto para mapahina ang mga nilalang na ito.
Kahit na gaano pa katibay at kakapal ang kanilang mga balat, tinatablan pa rin ito ng mga kamandag ng mga insektong pinakawalan nila ni Ursula at Vito. Kung kami, sobrang mahirapan kaming tablan at matamaan ang mga ito dahil na rin sa kapal ng kanilang balat, sa tibay ng kanilang katawan at sa bilis ng mga ito. Ngunit sa mga insekto ng aking asawa at anak, walang kalaban-laban ang mga ito. Napatigil naman sa pag-iisip itong si Mark dahil ang kanyang kalabang nilalang nakalapit na ito ng tuluyan sa kanya. Mabilis na ibinaon niya ang dalawang mga braha doon sa lupa at pagkatapos agad na umigpaw ito paikot sa ere at paatras. Sabay din ang pagpapakawala nitong si Mark ng mga pagwasiwas gamit ang kanyang bitbit na mga braha sa kanyang kamay. Pagbagsak ng nilalang doon sa kanyang harapan, sumabog naman ang kanyang mga ibinaon na mga braha na nagiging dahilan para mapatigil sa pag-atake ang nilalang dahil nasaktan din ito kahit papano. Sinamantala na ito ni Mark. Agad na itong umigpaw doon sa ere at agad na ibinato ang kanyang mga matatalas na mga braha doon sa liig ng nilalang na ungo. Dalawa sa mga ito ang nasangga pa ng nilalang, ngunit lumusot naman ang tatlo sa mga ito na tumarak doon sa liig ng kalabang nilalang. Napakatibay ng kanilang mga katawan at balat. Ngunit sa bandang liig ng mga ito, kayang tablan ito ng kanilang mga armas at iyon ang punteriya ngayon nitong si Mark. Samantalang sina Tatay Abito naman, kaharap nila ngayon ang isa pang ungo na napakabangis na umaatake sa kanila. Nahawakan pa nga ang isa sa mga tauhan nitong si Tatay Abito at ibinalibag ito papunta doon sa mga matutulis na batuhan. Mabuti na lamang at maagap ang matandang albularyo. Agad itong tumakbo ng napakabilis at isinangga ang kanyang katawan doon sa katawan ng kanyang tauhan na humahagibis papunta sana doon sa matulis na batuhan. Kapwa tumilapon ang dalawa. Ngunit nailigtas naman nitong si Tatay Abito ang kanyang tauhan. Wika agad ito na hinila agad at inalalayan na makabangon ang tauhan nitong tanod.
Bumangon ka! Kailangan natin na makaalis agad at makalapit doon sa kinaroroonan nila ni Mark. Napakadelikado ang ating sitwasyon na palayo tayo sa ating mga kasamahan. Nakita din itong si Tatay Abito ang isa pang ungo na napakabilis na nagpalundag-lundag doon sa mga batuhan at papalapit, papaatake sa kanila. Agad na kumilos na din itong si Ursula na ginawang balabal ang kanyang katawan para mas mapabilis ang kanyang pag-usad at pagtulong doon kina Tatay Abito. Bago pa tuluyang maatake sina Tatay Abito nang nilalang na ungo, nandoon na itong si Ursula at inihambalang ang balabal niyang katawan doon sa nilalang. Kaya ito ang inatake ng nilalang na ungo. Napakabilis na umatake ito ng mga pagkalmot. Ngunit nang tumama ang mga kuko nito doon sa balabal nitong si Ursula, biglang nagiging usok ang balabal at pagkatapos pumasok ang maitim na usok doon sa katawan ng nilalang na ungo. Nagiging sanhi iyon para mapatigil ito ngayon sa pagkilos at makalipas lamang ang ilang mga segundo, umatungal na ito na parang mayroon itong nararamdaman na sobrang sakit sa loob ng kanyang katawan. At ilang sandali pa, biglang bumulwak na ang mga dugo galing sa bibig, ilong at tainga ng nilalang. Napapaluhod na ito hanggang sa unti-unting nabibiyak ang balat ng nilalang hanggang sa naagnas na ito ng tuluyan at namatay. Matapos na magawa iyon, wika agad nitong si Ursula na muling nabuo ang kanyang katawan sa kanyang pagiging usok. Tatay Abito, tara na. May mga kalaban pa ang nandoon sa ibang bahagi ng mga batuhan at papalapit na din ang mga ito sa ating kinaroroonan. Kailangan natin na makalapit doon kay Mark para agad natin na matutulungan ang bawat isa. Matapos ang pagkawikang iyon, agad nang umarangkada ng pagtakbo itong si Tatay Abito. Samantalang itong si Ursula, binitbit nito. Hawak ang balikat ng tauhan nitong si Tatay Abito. At pagkatapos napakabilis na lumutang ito sa ere.
at papunta doon sa kinaroroonan nila ni Mark. Napakabilis ng pag-usad nitong si Ursula habang bitbit ang isang tauhan nitong si Tatay Abito. Sa sobrang bilis pa nga nito, naabutan at nalagpasan pa nga nito ang matandang albularyo na sobrang ikinagulat naman nitong si Tatay Abito. Napapamura pa nga ito, bulong-bulong ng matandang albularyo. Talagang kakaibang pagkademonyo talaga ang asawa nitong si Mark. Mabuti na lamang at kakampi sa kabutihan ang kanyang mga ginagawa. Dahil kung nagkataon na kalaban namin ang babaeng ito, siguradong wala kaming kalaban-laban at agad na matatapos ang aming mga buhay na hindi man lamang namin malalaman kung sa papanong dahilan. Nasabi at naisip ito ni Tatay Abito dahil makailang bisis ng saksi ito sa kakaibang kalakasan pagdating sa mga barang nitong si Ursula. Ngunit simula ng magiging asawa ito ni Mark, ang lahat ng mga kakayahan at karunungan nitong si Ursula pagdating sa barang, ginagamit na nito sa kabutihan at pagtulong sa mga taong nangangailangan. Nilalabanan pa nga nitong si Ursula ang mga kapwa barangan na patuloy pa rin na gumagawa ng kasamaan at namimiktima ng mga tao. Ilang sandali pa, tuluyang napatay na nitong si Mark ang isang kalabang ungo. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, nakita nila ang lima pang mga ungo ang napakabilis na nagpalundag-lundag papunta sa kanila, habang nakasunod naman ang 10 mga aswang na batid agad nitong si Mark na mga gabunan ang mga ito.